Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. In this video ay papakita ko sa inyo for the first time kung saan ako nagtatrabaho dito sa Kuwait. At kung bago ka pa lang napadaan sa aking YouTube channel ay please don't forget to click the subscribe button at i-click mo na rin yung bell button para lagi kang updated sa aking new uploaded videos. At ito na guys, ito yung way na papunta doon sa pinagtatrabahuan ko. Almost two years na ako mag- nagtatrabaho dito sa isang furniture shop. Yung pangalan niya ay The One. Mamaya papakita ko sa inyo. Walking distance lang siya mula doon sa aming bahay. Parang twelve to eighteen minutes walk. Sa mga nandito sa Kuwait, hindi siya pamilyar sa mga nandito yung furniture shop na to. Yung, pero yung mga tinitindang furniture dito ay ano, mga luxurious design, tapos handcrafted, unique talaga siya. Wala kang makikitang katulad ng gaya sa iba. Ito yung Al Salam Mall guys. So, yung sa baba nito, sa may ground floor, underground rather, merong Lulu Hypermarket. Daan tayo dito para may pakita ko sa inyo. By the way, last day ko pala ngayon dito sa Kuwait. Flight ko na mamaya. Mag, uh, alas onse na ng umaga dito sa Kuwait. At mamayang madaling araw ng April seventeen, yung flight ko, five in the morning. Dito tayo ngayon sa loob ng ano, ng Al Salam Mall. Yan. Ito yung sinasabi kong Lulu Hypermarket guys. Diyan sa basement. Punta na tayo doon. <laughs> Lusot lang tayo dito. Actually, isa pang ano, rason na dumaan ako dito kasi malamig. After that, tawid tayo dito sa may ano, sa may tawiran. Tawid tayo doon sa kabilang lane. Bilisan natin kasi nakaano pa siya. Next na dito. <laughs> Nakatawid na tayo guys at yung yan yung Al Salam Mall. <laughs> Nag-go na yung light. Kaya ako tumakbo. Ay, tingnan niyo yung pusa guys oh. Naghahanap ng ano, ng pagkain. Minsan meron silang iniiwang pagkain dito.
Maganda dito sa pinagtatrabahuan namin kasi very accessible yung ano, yung bus. Kung sa ibang ano ka lugar, kung yung tinitiran mo ay ano, kailangan ng mag-bus ay pwede ka lang mag-bus tapos dito ka na bababa. Dito pala guys, pag yung ba- may bus stop dito, sa kabila meron din. Kabilaan siya. Malapit na yung aking ano, nagtatrabahuan. First time ever na ipapakita ko sa inyo. Meron pala akong nadadaan ng pusa dito na mabait. Papakita ko sa inyo. Para remembrance ko rin na pag habang nandito ako sa Kuwait. Dito yun siya eh. Maraming pusa dito. Ay, wala siya. Wala si Mingming. Meron ditong nagpapakain din tsaka naglalagay ng tubig. Wala yung Mingming dito guys. Tingnan natin. <laughs> Saan si Mingming? Ay, wala siya. Naggala sila guys. Hindi ko na siya may papakita sa inyo. Ay, ito na guys. Ang pinagtatrabahuan ko. Dito sa Kuwait, The One. Sa mga hindi pa nakakaalam, mayroon shop dyan na furniture shop. Dati, pag pupunta ko dito sa may Marina Mall, dito sa may Salmiya, hindi ko alam na mayroong tindahan dyan. <laughs> Ayun, oh, The One. <laughs> Itong company na pala to guys ay based sa Dubai. Oh. Dito. Ito yung entrance, meron din sa kabila. Yan yung Crocs. Dito tayo, pasok tayo. Papasilip ko sa inyo yung mga ano, staff dito. Welcome to The One! Ito yung mga tinitinda namin guys. Oh. Ayan. Sali ko to si... Hi, Shirip! <laughs> Say hi to my vlog. My, my uh, co-worker from Nigeria.
Nigeria ba siya?
Yeah. Your friend. Shout out kay, kay friend ko. Arnett.
Ano yan?
Vlog ko.
Hindi ka vlog?
Say hi to my vlog.
From Bhutan.
<laughs> Itutur ko kayo saglit dito sa aking pinagtatrabahuan. Ito yung mga ano namin. Papakita ko sa inyo. Ang mahal tong mga to. <laughs> Ayan o. Tong candle na to. From Czech Republic. Magkano yung presyo niya? Pakita ko sa inyo guys. Ay, baka mahulog pa. Eto oh, tumataginting na three hundred five Kuwaiti dinar. Ayan. Yung conversion, lagay ko na lang sa ano. Sa Screen. Oh. Gaganda, no? Mga beds. Ito yung isa sa pinakamahal na ano namin. Sofa. Ayan, oh, modular. two thousand fifty-four. Yan lang guys. Merong big version yan siya. Ito. three thousand four hundred sixty. Yan. At ito yung isa sa pinakamagandang ano, chandelier dito. Crystal. Yan guys, oh. Yung presyo niya. At yan lang yung quick tour ko dito sa aking pinagtatrabahuhan dito sa bansang Kuwait. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Kung nagustuhan mo itong vlog na ito ay huwag mong kalimutang mag-like at pakishare na rin sa iyong social media account. Sa mga naghahanap pala ng oversized t-shirt, one hundred percent cotton tsaka spandex ay bisitahin nyo lang aming Shopee account, L F B Apparel. Marami kayo mapipili ang mga designs, perfect na pangregalo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutang i-click ang subscribe button at pakihit na rin ang notification bell down below para lagi kang updated sa aking new uploaded videos. I hope you enjoyed this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!